Ang dami naligo. Ang dami pong naligo ngayon, mga ka-divers, no, araw ng Linggo. Yan. Grabe, oh. Lokal to, mga ka-divers. <clears throat> Mga lokal naligo ngayon. Kahit para. Yan, palakad-lakad muna tayo. Ang daming tao ngayon, mga divers, dahil araw ng Linggo. Island hopping ang iba nito. Yan, baba muna tayo kasi kinuha ko yung bote namin, mga divers, para kuha ko ng gamit doon sa ano, office kasi may island hopping pala kami ngayon. Yan. Sakay muna tayo dito. Ito yung engine namin. Ito pong bangka namin, mga divers, no. Kanina ako po yung nagmaneho sa ano, sa itong small boat ngayon, pina-ano ko po ni Tacho. Doon tayo dadaan sa kabila, Cho. Yan. Kasi pag dito tayo dadaan, hindi tayo makadaan dyan. Ang daming bangka nakapara, naka-docking ngayon, mga divers. Kaya iikot muna kami sa kabila. Yan.
Kuyawa nilang PC, oh.
Ha?
Kinilang PC ba? Kuyaw kaayo. Kuyaw ni pambot. Oy. Oy, idol. Ano hinahanap mo dyan, idol? Ha? Ha? Ah! Mana ka? Yung kaibigan ko pala sa ano po, kabilang bangka. Kapitbahay rin namin doon sa Olango, mga ka-divers, no, yan. Dami pong bangka ngayon nga nakadocking dito sa Maribago, mga ka-divers, kasi araw ng Linggo. Ang daming pick up dito. Dito lagi, Choy. Yan po. Asa ginuktok, Kap? <laughs> Yan. Oh. Ito yung magandang service, mga ka-divers. 150 yung, oh, 90. Yan, oh. Kita nyo naman, oh, ang daming tao ngayon dito. Sobrang dami talaga. Hinay-hinay lang, Cho. <coughs> Asa, Cho, neutral sa, Cho. Neutral, Cho, neutral. Ari, pikas, Cho, pikas na. Diri, diri. Ay, ang dami pong naligo ngayon. Yan. Tabi-tabi po! Oh, ha, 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 ha. Yan. Good morning, good morning. Sana po, mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga ka-divers, sa Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan.
May ano po, may nagkuha po ng mga basura sa dito sa tulay, mga divers, tuwing umaga. Kinulikta po nila kasi pag ganitong araw, ang daming maligo, tapos ano lang po, iniwanan lang po yung basura nila dyan lang po sa gilid. Kaya maaga po may kumulekta na po sa mga basura dito para malinis naman po yung paligiran natin. Ayan. Atras, Cho! <coughs> Yan. Dito na kami. Punta muna kami sa dive shop para magkuha ng tubig. Yan. Sobrang init pong panahon ngayon, mga divers. Kaya,
Yun na din.
Ha?
Yun na.
Lagi. Yan, ito po palang kainan ng Crab Pro, mga ka-divers. Kuto. <laughs> Yan po. May larawan po sila dito sa alimango. Kasi yung pwede mong orderin dito po, alimango lang po. Yan, ito po yung mask kinuha namin para magamit nila po pag maligo sila, mga ka-divers. Ito po yung snorkel. At saka yung mask. Tatlong mask po, mga ka-divers. Ito yung mask namin, no, nakasabit dito, mga ka-divers, yan. Ang dami pong gumamit kaya ito lang pong natira ngayon. Yan. Ito yung mga kaibigan ko dito sa stock room. Ano? Sigping! Kuha muna kami ng tubig pang ano po. Sakto ra yung duha, Cho? Ha? Puno, puno usa. Basig. Yan. Los man.
Yan. Dami pong gamit dito nakasabit, mga drivers. Ito po yung pins pang ano, pang diving at saka pang swimming. Pwede kahit ano, pwede diyan. Tapos dito po yung mga ano no, wetsuit. Tapos yung mga BCD. Din doon po sa kabila wetsuit. Ang daming gamit po dito, mga divers. Kasya to sa ano po, sa gustong mag-diving. Kung gustong mag-island hopping, kompleto din kami sa bangka, mga divers, no. May ano din kami doon, life jacket at saka life ring.
Ako litaw akong tiki.
Oh.
Ano ba mama sa apa ko murag pagminyo muli mo kag kadto ka semana kausar mo ka muli say buwan kausar na muli.
Yan. Okay, thank you for watching, mga ka-divers.
Ah, tagiyas kung tiki na pambot sa una, mutipod. Mo pili ka kusog dagan diri sa una. Anak.